Guys, welcome to Mama Chona Pure Pinay Vlog. Guys, today is October eighteenth, twenty twenty-four. This is my fifteenth uh, video challenge for myself. Guys, ang akong i-discuss ninyo karong adlaw is about aning matalikdan ba sa mga ginikanan ang mga anak nila. Mao siyang gusto nako i-topic niyo karon, guys. So I hope nga mananaw mo ani, guys, o mo discuss o mo comment man akong topic karon, guys. Kay gusto nako i-discuss as a, as a mother, as a parent, guys. Um, abi niyo guys, akong nakuanan guys, no, kitang mga ginikanan, kitang mga inahan or, or mga amahan, inahan or makinsa pa na guys. Dili gyud ta katalikod sa atong mga anak guys, no. Bisag unsa pa kabugoy sa atong mga anak, bisag unsa pa ka problemado sa atong mga anak, bisag unsa pa kabati sa atong mga anak, kitang mga ginikanan, mo ato gyapon na silang alsahon guys. Ato gyapon silang tabangan, di ba? Mao gyud na guys ang akong ang akong sa akong experience guys, no, nga pagkainahan nako guys. Bisag unsa pa ka ka bisag unsa pa nga mosukol mga anak nako guys or or dili mag, magkasinabtanay guys. Pero sa panahon guys nga kinahanglan ko nila guys, bisag naglagot na ko guys. Pero sa sa panahon nga kinahanglan ko nila guys, mo mutabang gyapon ko kay inahan man gud ta, no, ginikanan man gud ta. Murag dili gyud nato matalikuran ang atong mga mga anak ba. Pero ambot lang pud ka guys kung tinuod ba ning sulti nila nga mas makatalikod pa ang anak sa ginikanan kaysa ang ginikanan makatalikod sa anak. Unsa inyong unsa inyong kanang gets ani guys? Pwede mo mo comment diri guys kung unsang inyong ikasulti ani guys. Ako guys no, bisa usa ka inahan guys no, sa lima ka buok anak guys. Um ako nakita sa akong journey no nga kanang bisan bitaw og kana bitang bisan pag kana bitang unsaon pa nimo og kanang advice sa imong anak kung di gyud sila maminaw sa imuha, kung mutuman gyud silang gusto guys. Mao gyud to ilang tumanon guys. Nya ikaw inahan, maglagot ka, ma, ma, masuko ka nila kay nganong wa sila motuo sa imong mga advice, nganong wala sila maminaw sa imong advice, mao ni mao na. Pero sa panahon guys nga mutawag na pud sila nimo nga mama, pwede ko nimo tabangan. Di jud ka katalikod guys. Murag yung kumuton imong kasing-kasing. Mao na sa akong experience na nako guys. Mao na siyang murag bisag unsaon pa kasi imong mga anak guys no. Ang inahan, ang amahan, ang mga ginikanan naa ra gyapon diha. So guys, kamong mga mga inahan o mga ginikanan, amahan, gusto na akong uh, i-comment nyo guys kung unya, unsa inyo kasulti ani guys kay kita kita maginikanan nindot man guni nga natin ani bitaw nga mag-istorya ta ani, nga mag-discuss ta ani kay para para ba nga maka makakuha pud tag laing opinion sa uban bitaw unsay opinion nila kay lalahi man gyud ta. Kita maginikanan dahil lahi gyud ang atong batasan, lalahi ang atong kaagi, dili ta parehas tanan. So lalahi ang atong mga mga pa, mga kaagi sa atong mga anak. So gusto nako guys nga kung interesado mo aning topic guys, nga I hope nga mo comment mo guys, nga inyo kung kana bitang kana bitang mo suggest mo kung unsay inyong or mo comment mo kung unsay inyong kasulti ani guys. Then kana para para makaistorya ta ani guys. So mao ni siyang akong um, gustong i-discuss karong adlaw guys, og um, pasensya na mo nga wala kay ko'y daghan kay mga topic pa, pero kani akong pag-istorya karon guys, kung ano siya kanang spontaneous idea ni nako guys. Kung ano siya kuno mao gyud nako ikasulay kasi ikaistorya sa inyo guys. So guys, I hope guys nga ma-enjoy mo ani akong video, nga ganahan mo ani akong video. So please support my vid my channel, Mammachona Pure Pinay, and please guys, like and subscribe. Thank you so much guys. See you next video. Bye.